Sige po, grade 1 po, follow lang tayo dito, grade 1.
Ayun, sama ka daw doon. Welcome to Dinosaur Park. Ayun o, dinosaur souvenir. Anak, ang dami sa dinosaur. Di mo dinala yung pera mo.
Hindi ko yung magbabayad.
Ay? Dugdug.
Ate, dyan ka lang.
Welcome to Dinosaur Park.
Tapos hawakan mo lang yung kapatid mo dito lang. Lakad ka na. Hawak mo, kuya.
Wow.
Ate! Anita!
Welcome to Dinosaur Park, guys.
Parang sa ano, baby, no?
Ayun o. Ayan pa.
Eh, kaya pinareply yan eh.
Anak, pagod ka na? Wala pa man?
Ayan, pwede na po tayo dito po sa Roman Colosseum natin. And dyan din po yung longest bridge and longest cemetery po. Ayan, dahil po yung pinapatay po nila o yung mga forced labor na namamatay po, dyan na din po nila inililibing habang tinatayo po yung Great Wall of China. And dyan din po, meron po siyang habang 8,850 kilometers na kung lalakarin daw po natin is aabutin po tayo ng 1.5 years po.
Ha?
Ganun po siya kahaba. And dyan din po, visible po siya sa outer space and sa moon din po. Ay, tapos na po mag-take ng pictures, dito po tayo sa may right side na po.
Mike Michelson.
Over sa right side.
Mike! LJ!
Ay, bali dito naman po pala, meron tayong Chichen Itza.
Ay, Great Wall of China.
Yung Wonders of the World naman po yan, located siya in Mexico. Kung mapapanood nyo nga po sa movie ng Apocalypse, dyan po pinupugutan ng ulo yung mga slaves po nila o yung mga alipin. Bali, pinapagulong po yun mula taas hanggang baba. Isang ritual po nila yon bilang panghingi po ng tubig or ulan. Kaya pinupugutan po ng ulo yung mga alipin nila. Ayan. Sa right side lang po tayo.
Chichen.
Ayan. Sige po, dito tayo lahat. Bali dyan naman po pala, meron tayong Hanging Gardens of Babylon. Bali yan po, kabilang po siya sa Ancient Wonders of the World. And dyan naman po, matatagpuan naman po natin siya sa Iraq. And then doon naman po, sa pinakagitna, nandun naman po yung statue ni Christ the Redeemer pala. Christ the Redeemer po, bali yan po yung Wonders of the World siya. Located po siya in Mexico.
Wala kwanta na.
Bali yan po yung tallest statue po.
Sean, dito, harap ka
Ay,
And dyan din po, na-featured po yan sa movie po ng Rio and sa Fast and Furious 1.
kay mami. LJ!
Diyan po siya na feature sa movie. And babalik tayo dito. Opo, babalik tayo dito. Pabalik tayo dyan po.
Dito lang kami naka-support.
Babalik po tayo dito. Bali dito naman po pala, meron po tayo
Tara na, pasok na tayo, Enzo.
kasama po daw na nag-build yan, yung mga aliens po.
Laki na ni Enzo, oh.
Dahil nung panahon po nila, walang measurement, pero yung pagkaka-measure po nila, perfect measure po, kahit yung mga bricks na ginamit po nila. Excited na ba sa mga dinosaur?
Buti na lang tayo nauna. Nauna tayo dun sa bus.
Pababa ko ng sasakyan na. Ma'am Merly, kinukwento ni Ma'am. Pamo nga ako pag kinanta kay Ma'am Merly.
The Great Pyramid of Giza.
Ako,
Ay, sorry po.
Tawag niya pa naman kay Jinky. Jinky, ano? Minsan, Jinky, ano sa'yo? Problema ning Ma'am kay kantay ito, Ma'am Trina.
Pero pesa niya. Ano ka? Ini, nanay. Lighthouse of Alexandria.
Okay, behave side na lang po.
2 at saka 3 yung sa akin eh. Tapos 4, 5, 6. Asan si Hero? Wala, may gawa ko. Ay, Manilo. Mandon! Mandon! Sige, pakapag mo.
Eh, wala yun.
Pwede ma-picture po. Oo, tas habol na lang po. Pwede po mag-picture.
Statue of
Pwede po, tas habol na lang po tayo. Ay, grade 1 tapos.
Asan na po yung grade 2? Wala ko na rito. May grade 2 po ba? Grade 2. Kinder to grade 1 lang po, sir.
Ba't kailangan niyo pala?
Ayan, mag-grade 2 po ba? Yung grade 2,
Dinosaur. Laki na mata. Pa-picture ka? Kita ka video da.
Ayan, nasa
Oh. Eh, tatakot? <laughs> Tara na.